Ang nilalaman ng ating video. Mula sa aswang na tiyanak na umiiyak sa paligid ng ilog, ang halimaw sa dagat na nakita ng mga mangingisda hanggang sa aswang na biglang lumabas sa likod ng puno, naririto ang sampung video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na trending ngayon sa internet na nagmula sa TikTok, na kung saan, ang lalaking ito habang nangingisda sa gilid ng isang ilog, ay bigla na lamang may narinig na nakakakilabot na ingay mula sa paligid ng ilog na ito na agad naman niyang hinanap. Panoorin ninyong mabuti. Makikita at maririnig sa video ang iyak ng bata na kahit may takot ang lalaki ay agad nitong hinanap sa paligid ng ilog, subalit wala naman itong nakita na kahit ano na pagmumulan ng nasabing ingay. Maraming mga viewers ang naniniwala na iyak ito ng isang aswang na tiyanak. Ang grupo naman ng mangingisdang ito ay nadismaya nang wala silang nahuling mga isda matapos itong pumunta sa ilog ng Illinois. Ito ay unang experience nilang mangisda sa nasabing ilog. Subalit nang papauwi na sana sila, ang kanilang bad luck ng araw na yon ay naging masaya nang biglang ang mga libu-libong isdang karpa ay nagsitalunan mula sa loob ng kanilang bangka. Pagmasdan ninyong mabuti.
Oh my god, look at that. Oh shit. These are like huge.
আরে এখানে হাঁটলেও তো ওই ধরছে একটা, ধরছে একটা। সুপার। আরে আরেকটা, আরেকটা। ওই ভাই, আরেকটা, আরেকটা। ওই আরেকটা, আপনি ধরে রাখেন। কাছে যান, কাছে যান, কাছে যান। মুকিত ভাই, দাঁড়ান, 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 দাঁড়ান। উঠছে একটা, উঠছে একটা। ওই আরেকটা উঠছে। ও মুকিত ভাই, আরেকটা, আরেকটা, আরেকটা উঠছে। সরে সরে, আরে মারে আপনি দূরে যান, দূরে যান, দূরে যান। Oh shit! Oh my god, what is this? What's happening? Holy crap! Oh my god. Oh shit! Oh, you know like huge? Oh my god! Oh my god! Look at that! পুরা ইয়া ভরে গেছে। Oh my god! Shit.
Makikita sa video ang pagtalon ng mga isdang karpa mula sa kanilang bangka. Maraming mga viewers ang nagsasabi na bagamat wala silang nahuli sa kanilang pangingisda sa lugar, subalit sa bandang huli ay inulan pa rin sila ng biyaya mula sa Poong Maykapal.
Experience.
Si Data mula sa sikat na Indian YouTube channel na Crazy About Fishing and Cooking, ay nagpapakita ng hilig nito sa pagluluto at pangingisda sa iba't ibang lugar sa kanilang bansa. Mapapansin sa kanyang channel na ang lahat halos ng kanyang video ay natutungkol sa pagluluto at pangingisda nito sa mga ilog at lake sa iba't ibang lugar sa India. Sa isa niyang video naman ay makikita ang kanyang fishing trips kasama ang dalawa nitong kaibigan. Dito ay makikita ang paggalugad sa pinuntahan nilang lugar upang makakita ng pinakamagandang spot para makapangisda. Dito ay makikitang sinusuot nila ang ilang kagubatan at tinatawid ang isang creek na halos ang tinatapakan lamang nila dito ay maliliit na sanga ng puno makatawid lamang sa kanilang pangingisdaan. Nang makahanap na sila ng isang magandang lugar, dito ay makikitang napadpad sila sa isang remote na lugar na hindi napupuntahan ng ibang tao at makikitang sila lamang ang naruroon ng araw na iyon. Subalit paglubog ng araw at pagkagat ng dilim, ay ito ang sumunod na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Mono, mono, mono. House মাকে বা ধারাতে মাকে।
दिसतंय का तुम्हाला? भास होतो का तुला? का मलाच दिसतंय? अबे येडा, बघ ना ते झाडाच्या मागे. अबे एवढा हलतोय ना तो. ए, कोण आहे तिथे? ए, कोण आहे? काय रे, काय होतं?
कोणतरी होतं.
तुला एवढा माणूस दिसत नव्हता?
नाही, माणूस कोणतरी दुसरंच होतं.
काय होतं?
Makikita sa video ang misteryoso na isang figure mula sa madilim na kakahuyan na malapit lamang sa kinatatayuan nila. Sinubukan nilang tawagin ang nasabing estranghero subalit hindi sila pinansin nito. Subalit ang mas nakakatakot pa dito ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula nang mapunta ito sa isang puno. Ayon pa kay Data, isa na yata ito sa pinaka nakakatakot niyang experience na kanyang naranasan sa kanyang pangingisda. Magpahanggang sa ngayon ay hindi nila alam kung sino o ano ang kanilang nakita sa kakahuyang iyon. Maraming mga viewers ng kanyang YouTube channel ang nagsasabi na isa itong paranormal encounter. Ang grupo naman ng mangingisda na ito habang naglalangoy ang dalawa nitong diver upang i-check at ayusin ang kanilang lambat sa nasabing lugar, ay bigla na lamang may mangyayari na kanilang ikinatakot at ikinagulat. Panoorin ninyong mabuti.
You're gonna have to do more to clean that wetsuit.
Makikita sa video ang nakakatakot na biglang pagsunggab ng isang dambuhalang humpback whale sa School of Fish na napakalapit lamang sa dalawang diver sa nasabing lugar. Dito ay makikita at maririnig ang kanilang pagkagulat at takot dahil muntik na silang malunok ng nasabing nilalang na ito sa dagat. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na T C Bollinger, na nagsagawa ng investigasyon sa isa sa pinakakinatatakutang haunted places na matatagpuan sa Amerika na tinatawag nilang Triangular Field sa Gettysburg, Pennsylvania. Ang nasabing lugar ay may malagim na nakaraan kung saan ang lugar na ito ay naganap ang isang madugong digmaan at paglalabanan na nangyari noong eighteen sixty-three, kaya naman sa kasalukuyan ay pinagpakitaan na ito ng mga extreme paranormal activity sa lugar.
Sinasabi din na ang T C Bollinger ay may nakuhanan na kababalaghan sa siyam na iba't ibang lugar sa paligid ng Triangular Field, na kung saan ang dalawa dito ay kanilang in-upload sa kanilang YouTube channel. Dito rin ay makikita sa kanilang isang video ang aparisyon ng isang translucent figure ang gumagala at tumatawid sa isang daan sa nasabing lugar. Sa pangalawa namang location na kanilang pinuntahan na malapit lamang sa paranormal hotspot ng Triangular Field, noong una ay wala silang nakita sa nasabing lugar. Subalit nang kanila nang nireview ang kanilang video footage, ay ito ang kanilang nakita. Pagmasdan ninyong mabuti. Noong una ay makikita ang mga strange white lights na nagpa-flash malapit sa mga puno, maya-maya pa ay makikita naman ang biglang paglabas ng misteryosong puti na usok mula sa likod ng isang puno. Makalipas lamang ang ilang sandali ay makikita ang paggalaw nito at nang ito ay lumabas mula sa likod ng puno, dito ay makikita na tila ba isa itong tao na naglalakad. Makalipas lamang ang ilang sandali, habang patuloy na nagre-record ang kanilang camera, ay ito ang kanilang nakita. Makikita sa stationary remote camera ang mas marami pang white human-like figure na makikita ang unti-unting paglabas ng mga ito at paglalakad sa harap ng kagubatan. Makalipas lamang ang ilang sandali ng kanilang paglalakad, dito ay naglaho ang mga ito na parang bula na lamang. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May mga nagsasabi na isa ito sa pinaka-best footage ng paranormal activity na kanilang napanood. Subalit may ilan din ang nagsasabi na isa lamang itong bunga ng C G I. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa nakuha ng video na ito ng T C Bollinger? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang YouTube user na Rexyboy thirty-four ay papasukin naman ang isang kinatatakutan na kagubatan kasama ang kanyang mga kaibigan. Habang namamasyal at nagkukuhanan sila ng picture at video sa nasabing lugar, lingid sa kanilang kaalaman ay may mangyayari palang kababalaghan sa gubat na ito ang nag-aantay sa kanila. Pagmasdan ninyong mabuti.
What the hell is that? Behind you. I'm being serious, there was something there. There was. I'm not, there was something there.
Makikita sa video ang paglabas ng isang itim na nilalang mula sa likod ng malaking puno na animoy papalapit sa kanila. Dahil sa kanilang takot ay napasigaw na lamang ang mga ito at tumakbo ng matulin. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento at espekulasyon. May nagsasabi na baka isa lamang itong prank, may mga viewers din ang nakapansin ang pagbabagong anyo ng isang babae niyang kaibigan. Noong August twenty twenty-two naman, isang sperm whale's carcass ang nadiskubre ng mga mangingisda sa isang beach na matatagpuan sa Java, Indonesia.
A sperm whale has died after becoming stranded on the eastern shore of Indonesia's Java Island.
Ang misteryosong nilalang ay napadpad sa nasabing lugar ng dis oras ng gabi, kaya naman ang mga beachgoers ay nagulat at nataranta nang makita ang kawawang nilalang na ito. Subalit sa kalaunan ay namatay din ito. Dito naman ay agad isinara ng mga autoridad ang nasabing lugar at nagsagawa ng agarang investigasyon. Dito ay sinasabi na napadpad ang nasabing nilalang matapos itong kalabanin ng kanyang predator na hinihinalang mga orca. Subalit ayon sa isinagawang investigasyon ng mga autoridad, dito ay wala naman nakita na orca sa lugar ng mga sandaling iyon. Subalit ayon pa sa kanila kung meron man ay hindi nito hahayaang mangyari na makalayo sa kanila ang kanilang mabibiktima. Magpahanggang sa ngayon ay misteryoso pa rin ang naging sanhi ng kamatayan ng nasabing nilalang na ito sa dagat. Ang YouTubers na sina Lainey at Ben na sinasabing matagal nang nakakaranas ng kababalaghan na dulot ng poltergeist sa kanilang haunted house. Upang magkaroon ng ugnayan sa nasabing nilalang, dito ay nagsagawa si Ben ng mirror challenge sa pamamagitan ng paggamit ng K two meter. Sa kanyang pagsisimula pa lamang, dito ay nakarinig siya ng tila ba isang ungol.
I don't know if anyone else heard that. It's like a growl. Whoa, the meter's flashing. Okay.
May nagsasabing mga viewers na tila ba ungol ito ng isang demonyo. Dito ay nasundan pa ng pagpatay sindi ng ilaw ang K two meter, indikasyon na may nadidetect itong kakaibang nilalang.
Whoa, okay. Big flash there, huge flash.
Dito naman ay inalam ni Ben kung anong klase na espiritu ang naruroon ng mga sandaling iyon, at agad naman itong nakakuha ng kasagutan.
Is there any positive spirits here? Whoa, straight away.
Dito rin ay sinabihan niya ang espiritu na magparamdam, at agad namang ginawa ito ng nilalang.
Can you make it go all the way up to red? Not just onto yellow, not just onto orange. Can you go all the way up to red? Way. Whoa.
Magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang kababalaghang nararanasan nila Ben sa kanilang bahay na pinaniniwalaan nilang isang haunted house. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok ay nagmula sa isang security camera sa bansang U K. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng camera. Makikita sa kuha ng C C T V camera ang paglalakad ng isang pusa, subalit nang magkubli ito sa isang puno, ay bigla na lamang may lumabas na isang tao mula naman sa kabilang side ng puno. Matapos itong mag-viral ay agad itong umani ng ibang-ibang komento at espekulasyon, lalo na at wala namang makikita na tao sa lugar kung saan naglakad ang pusa na ito sa puno. Isang transformation nga ba ito ng isang skinwalker mula sa pusa na naging tao? Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring misteryoso at palaisipan ang video na ito. Ang video namang ito ay nagmula sa isang real estate agent na kung saan ay may nakuhanan nitong nakakatakot na pangyayari habang kinukuhanan niya ang sarili. Dito ay gumagawa siya ng video para sa kanyang kliyente na interesadong bumili ng kanyang bahay na kanyang ibinebenta. Dito ay kanyang inire-record ang pagtutour niya sa loob ng bahay dahil na rin sa request ng kanyang mga kliyente. Dito rin ay may nag-request na mga kliyente na kuhanan ang loob ng bahay sa gabi upang makita ng mga ito ang ganda ng interior lighting sa gabi. Dito nga ay pumunta siya sa nasabing bahay ng isang gabi, habang nagva-video ng introduction sa kanyang video, ay ito ang sumunod na mangyayari. Pagmasdan ninyong mabuti.
Wow, it's ten p m and my day was fully booked with showings of this beautiful vintage nineteen sixty-two.
Wow, it's ten P M and my day was fully booked with showings of this vintage nineteen sixty-three bungalow. Go ahead, do it again. You're on camera. Open this door. Go ahead, open this door. Open this door like you did the other one. Come on, just move a glass or something. Go ahead, do it again. I'm not scared.
Dala ng kanyang matinding takot dahil sa nangyari, ay agad tumakbo papalabas ng bahay ang nasabing real estate agent na ito. Sinasabi din na habang nagva-video ng introduction ng agent, dito ay may mga nakapansin sa kanyang pangalawang take ng video bago bumukas ang pintuan, ang isa sa portrait sa wall ay nagsimulang magbago.
ten P M and my day was fully booked with showings of this vintage nineteen sixty-three bungalow.
Kung inyong pagmamasdan mabuti, makikita sa video ang unti-unting pagbabago ng mukha ng tao sa larawan, ito ay naging kulay itim. Makalipas lamang ang ilang sandali ay nagbalik muli ito sa orihinal nitong kulay. Ito ay hindi nakita ng agent nang ito ay mangyari. Ayon pa sa agent, nang simula pa lamang ng araw na iyon mula sa labas, ay nakaramdam na siya ng kakaiba mula pa lamang sa labas ng bahay niya na ito.
Join me on a tour of this charming three and a half, whoop. Join me on a tour of this.
Nang ipinapakita naman niya sa ilang kliyente ang nasabing bahay, dito ay nagugulat na lamang sila dahil sa biglang pagbubukas ng mga pintuan dito. Dahil dito ay pinag-iisipan pa rin niya kung ipagpapatuloy pa rin niyang ibenta ang nasabing bahay dahil sa kababalaghang nangyayari dito. Subalit ayon naman sa ibang viewers, ay ibenta na lamang ito sa iba ng may malaking discount upang mabili ng iba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.